Mariing kinondena ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang puwersahang paghain ng mga pulis ng arrest warrant laban kay Pastor Apollo Quiboloy ng Kingdom of Jesus Christ. Sa inilabas na pahayag ni Duterte, sinabi nitong hindi katanggap-tanggap na nangyari ang operasyon sa lugar ng pagsamba at sa loob ng paaralan. Inilarawan ng dating Pangulo na isang overkill ang pangyayari at sinabing magiging tatak na ng kasalukuyang administrasyon ang ganitong pamamaraan. Lalo na sa mga individual na inaakusahan pa lamang sa isang krimen at walang hatol na ito ay may sala. Nanawagan din ang anak ni Digong na si Vice President Sara Duterte ng maayos at katanggap-tanggap at makataong pagpapatupad ng batas at pagtaguyod ng hustisya sa bansa. Ayon kay Inday Sara, hindi dapat nakakalimutan ang kaligtasan ng bawat isa, lalo na ang mga sibilyan sa pagpapairal ng batas. Giit pa nito, isang paglapastangan sa ating demokrasya ang paggamit ng karahasan sa ating mamamayan. Samantala, nais naman ni Senator Robin Padilla na idaan sa diplomasya ang pagdakip kay Quiboloy. Umaasa rin ito na sana'y maging maayos sana ang pagharap sa kaso ni Quiboloy dahil hindi maganda sa mata ang pagsalakay ng mga uniform personnel sa sambahan ng tao.
Masyado maiinit ang ulo. Hindi ko alam, ba't ang iinit ng ulo ng Pilipino ngayon? Dapat relax lang tayo. Kasi alam niyo mga kababayan, may mga bagay na nakukuha sa usapan. Kailangan natin daanin sa usapan. Huwag tayo masyadong marahas, huwag tayo masyadong mainit ang ulo. Relax lang tayo, lalo sa panahon ngayon na ang buong mundo